Hoy, saan kayo pupunta? Uuwi na ba kayo?
Malamang, Dagol, bakit? Ikaw, saan ka pa ba pupunta?
Oo nga, Dagol. Idadamay mo pa talaga kami sa paglalakwatsa mo. Yes nga, baka mommy will galit-galit with me na.
Ano ba kayo? Maganda talaga itong pupuntahan namin ni Dagol.
Eh, saan ba kasi kayo pupunta? Baka mamaya, manakot lang kayo eh.
Oo nga.
Eh kasi kanina, narinig namin si Aling Marites. Sabi niya, dun daw sa kabilang baryo, may witch. Witch?
Wish?
Oo, witch daw. Kaya nga daw maraming nawawalang mga bata ngayon. Sabi, kinukuha at kinakain daw sila ng mga witch.
Oh, eh ano naman kung may chismis na wish si Aling Marites? Huwag niyo sabihin, dun kayo pupunta.
Akala ko ba nangain at nanguha yung witch na yun? Eh bakit doon tayo pupunta?
Kaya nga, nagpapaniwala naman kayo dun kay Aling Marites. Eh sa pangalan pa lang, halatang hindi na totoo yung mga lumalabas na chismis.
Ni, natatakot lang kayo. Kaya ayaw niyong sumama sa amin eh. Oo nga. Tara na, Makoy. Tayo na lang dalawa. Huwag natin isama yung mga girls kasi mga duwag yan sila.
Anong duwag? Hindi kami duwag, no? Ang layo-layo kaya doon.
Huy, Dagol, tara na! Ay, oo nga pala. Ah, duwag. Bleh.
Hoy, princess! Saan ka pupunta? Huwag mo sabihin sasama ka dun sa kabilang baryo. Ay, eh kasi Makoy is going kasi, kaya I'm going na lang din.
Akala ko ba Mami will galit-galit sa'yo, tapos ngayon nalaman mo sasabi si Makoy, sasama ka na agad.
Tara na, Mutya, umuwi na lang tayo. Hayaan mo yan, princess. Baka hanapin pa ako ni Daddy Nestor. Angel, remember the utang ko sa'yo? Ay, naaalala mo pa pala yon. Akala ko pa naman, nagka-amnesia ka na dun sa utang mo. I will bayad you na if you sama sa amin.
Hoy, princess, ang galing mo rin, no? May kapalit pa talaga, iutang mo naman yan kay Angel.
You don't want? Eh, di don't. Princess, teka lang.
Bakit mo siya tinawag, Angel? Sasama ba tayo sa kanila?
Eh, kasi Mutya, may gusto kasi akong bilhin na Barbie eh.
Eh di ipabili mo sa Daddy Nestor mo. Marami naman yung pera eh.
Galit sa akin si Daddy Nestor. Kasi di ba kahapon, nung nagja-Chinese Quarter tayo, tawag sa akin ng tawag si Daddy Nestor, tapos hindi ako nakinig sa kanya. Kaya ayun, pinagalitan niya ako.
Kahapon pa pala yun eh. Bibigyan ka na ni Tito Nestor ng pera.
Ayaw ko. Gusto ko ipakita kay Daddy Nestor na kaya kong bilhin yung mga gusto ko kahit hindi ako humihingi sa kanya. Hoy, ano ba? Sasama ba kayong dalawa? Ang layo-layo na ng My Love Makoy ko, oh! Hoy, princess! Sasama ko. Basta yung utang mo, ah. Bayaran mo na ngayon. Oo nga. Sumunod kayo, ah. Makoy, my love! Wait for me! Kung ayaw mong sumama, Mutya, huwag ka na lang sumama. Wala namang namimilit sa'yo. Basta ako, sasama ako.
Ano ba yan? Natatakot ako maglakad pa uwi mag-isa. Teka lang, Angel. Hintayin mo ako.
Teka, Dagol, dito na ba yun? Parang oo, Makoy. Kasi sabi ni Aling Marites, sa may eskina daw. Eh, ito lang naman yung eskina dito sa barangay na to eh. Eh, nasan dito? Parang wala naman eh.
Wow! <laughs>
Ano ba yan, princess? Nakakagulat ka naman. Oo nga, princess. Muntik na akong atakihin. Akala ko, yung witch na.
Ang galing ka talaga manggulat, no?
Huy, princess, ano bang ginagawa mo dito? Oo nga, tsaka nasan si Angel at Mutya?
Pumunta ako dito kasi andito ka, Makoy. Sila Angel at si Mutya naman, papunta na rin yan sila dito. Pinasama ko.
We, si Angel at si Mutya, pupunta dito?
Oo nga, papunta nga sila dito. Nagsasabi kaya ako ng totoo.
Di ako naniniwala sa'yo, princess. Eh bakit naman pupunta dito sila Angel?
Eh kasi... Oh, sige Dagol, pustahan na lang tayo.
O sige ba, pag hindi pumunta dito si Angel at si Mutya, yung yaya mo yung gagawa ng assignment namin ni Makoy ng 1 year.
<gasps> Teka, paano mo nalaman na yung yaya ko yung gumagawa ng mga assignments ko?
Secret! Brr. Yung yaya mo yung gumagawa ng mga assignment mo, princess. Kaya pala palagi kang perfect sa mga assignment.
Basta! Oh, sige Dagol. Pag dumating ngayon dito sila Angel, ikikiss ko sa pisngi si Makoy.
Oo, sige ba? Huy, Dagul! Anong sige ka dyan? Ikaw na lang magpakis sa pisngi dyan kay Princess, oh! Okay lang yan, Makoy. Alam ko namang hindi pupunta dito sila Angel, eh. Pag pumunta dito si Angel, papagalitan siya ng Daddy Nestor niya. Si Mutya naman, hindi yun sasama kasi sasabayin kay Angel pauwi! Sigurado ka dyan, Dagul, ah? Oo nga, Makoy. Bakit? Ayaw mo bang walang assignment ng 1 year? Tapos, palagi pang perfect? Gusto. Pero pag pumunta sila Angel dito, humanda ka talaga sa akin. Oo nga, sigurado akong hindi yun sila pupunta dito.
Hoy, ano ba yan? Ang bilis-bilis niyo naman maglakad. Hingal na hingal na kami ni Mutya kakatakbo.
Oo nga, kanina pa kami sigaw na sigaw sa inyo, hindi man lang kayo huminto.
Hoy, nakikinig ba kayo?
Kayong dalawa, Makoy at Dagol, bakit ang lalaki ng mga mata niyo dyan?
Angel? Mutya? Ba't kayo andito?
Eh bakit ba? Pinasama niyo naman kami ha, tapos ngayon magtatanong kayo kung bakit kami nandito.
Akala ko ba hindi kayo sasama?
Si Princess kasi, sabi niya, babayaran niya daw yung utang niya sa akin pag sumama ako. Eh, may gusto akong bilhin na Barbie.
Ha? Hoy, Princess! Ba't di mo sinabi sa amin na babayaran mo yung utang mo kay Angel pag pumunta sila dito?
Eh, bakit? Nagtanong ba kayo? O, sige na Makoy, halika na dito.
Hoy, Dagul! Hala, Makoy! Lagot!
Bakit ba? Ano ba nangyari sa inyong dalawa?
Oo nga, kanina, gustong gusto niyo kami isama, tapos ngayon parang ayaw niyo kami nandito.
Eh kasi, nagpustahan kami ni Princess. Pag hindi kayo pumunta dito, gagawin ng yaya niya yung assignment namin ni Makoy ng 1 year.
Ha? Teka. Huy, Mutya, totoo pala yung chismis mo na yung yaya ni Princess yung gumagawa ng assignments niya, kaya palagi siyang perfect?
Oo nga, Angel, di ba? Sabi ko sa'yo, palagi siyang perfect sa mga assignment, tapos sa school, palaging zero.
<laughs> Oo nga, no.
O Dagol, di ba pustahan yun? E paano naman kung pumunta kami, katulad na nangyari ngayon?
Yun na nga. Isabi ni Princess, pag pumunta naman kayo dito, ikikis niya si Makoy sa pisngi.
Ha?
Ha?
Ikikis sa pisngi?
Ikikis sa pisngi?
Hindi ka talaga sa akin mamaya, Dagul! Ah!
Huy, Mutya, ano ba yan? Ba't bigla ka nang sumigaw? Ikikis ko na si Makoy, oh! Oo nga, Mutya. Ba't ka ba sumigaw?
OMG! What's that?
Totoo ba yan?
Ba't may pinto na umiilaw?
Dagol, di ba wala naman yan dito kanina pagdating natin?
Hala, baka yan yung daanan dun sa sinasabi niyong papunta sa witch.
Hala, oo nga no, baka yan na yung sinasabi ni Aling Marites.
So, totoo! Aling Marites said is real! Oh my God, Makoy, I'm so takot na.
Angel, tara na, umuwi na tayo. Natakot na ako.
Oo nga, tara na, umuwi na tayo. Magagabi na rin, oh.
Hoy, Dagol, saan ka pupunta? Akala ko ba gusto niyong makita yung witch? Makoy, tara na! Oo, pero... Hoy, Dagol!
Hala, pumasok si Dagol sa pinto!
Angel, Princess, Mutya, samahan niyo ako. Kukunin lang natin si Dagol. Pagkatapos, uuwi na agad tayo. Sige na!
Mutya, kailangan natin tulungan si Makoy na mahanap si Dagol. Baka makain pa yun ang sinasabi nilang witch. Lagot tayo sa mama nun.
Ay, sige na nga. Hoy, Makoy, basta pag nakita natin si Dagol, babalik agad tayo, ha?
Oo, tara na! Eh, ikaw, Princess, sasama ka ba?
Ah, I'm sorry, Makoy, my love. I love you, pero ayoko mait ng witch.
Takot-takot ka pa talaga ngayon, Princess. Eh, kanina lang, ikaw yung mimilit sa amin ni Angel para sumama.
Hindi ko naman knows na totoo pala, no? Ayoko mait ng witch. Sayang yung pinakulot ko sa hair ko. Ah, hindi ka pala sasama. Sige, pag hindi ka sumama sa amin, sasabihin ko dun sa principal na yung yaya mo yung gumagawa ng assignments mo. What? Wag! That's white mail!
Ha? Ano daw? White mail?
Blackmail yung tawag doon. Sige, kung gusto mo mag-grounded ng daddy mo, eh di wag ka sumama.
Hoy, guys! Tara na!
Tara na, Mutya!
O sige, tara.
<gasps> Grounded ni Daddy? No! Hoy, teka lang! Wait for me! Oh my God!
Ah! Ay! Oh my God, yung hair ko.
Wow!
Hala, nasan tayo?
Teka, di ba gabi yun bago tayo pumasok sa umiilaw na pinto? Eh bakit umaga na ngayon?
Oo nga no, ang ganda naman dito.
OMG! Tegi na ba as? Sabi ko kasi sa inyo eh, we go go home na lang. Manahimik ka nga dyan, princess. Makoy, nakita mo na ba si Dagol?
Hindi nga eh. Baka naglakad-lakad yun. Tara, hanapin natin.
What? So maraming trees. I'm so takot.
Hoy, princess, anong takot-takot sa trees? Eh, mas maganda pa nga yung mga puno dito kaysa sa'yo eh. Tara na nga, Angel.
Wow ah! Hoy, teka lang, hintayin niyo ako!
Dagol! Nasaan ka? Dagol!
Are we far, far away na ba? I'm so pagod na.
Oo nga, Angel. Kanina pa ako napapagod. Inasa na ba kasi yung dagol na yun?
Hoy, Makoy, magpahinga na nga muna tayo. Baka mamaya, hindi na natin makita yung umiilaw na pinto doon.
Dagol! Huwag kayong mag-alala, Angel. Isang daan na naman yung dinaanan natin papunta dito eh. Hindi tayo mawawala.
O sige, dito na lang muna tayo magpahinga saglit.
Ano ba yan? Nagugutom na ako. Dapat pala, bumili na lang ako ng chocolate dun sa may tindahan kanina. Teka, Angel, naririnig mo ba yun?
Ha? Yung ano, Mutya?
Hindi mo naririnig yun? Ang bingi mo naman, Angel.
Eh, yung ano nga kasi, Mutya.
<gasps> Parang may umiiyak!
Oo, tama. Di ba rinig mo rin, Makoy? Parang may umiiyak.
Teka. Oo nga, no.
Hoy, princess! Ba't ka sumigaw?
Hoy, princess, magsalita ka nga. Hindi ka namin naiintindihan. Ah, duwende!
Ah! Duwende!
Tara na, Angel. Umuwi na tayo. Tingnan mo, oh, may duwende.
Yes, tama. We go home na. Let's go!
Teka lang, huwag kayo maingay. Parang may sinasabi siya.
Oo nga, wag muna kayong maingay.
Maliit na duwende, anong sinasabi mo?
Ang liit naman ng boses niya, hindi ko marinig.
Oo nga, Angel. Naririnig niya kaya tayo?
Ano ba yung ginagawa niya? Magpapakarga ka ba? Para ka namang dog ko.
Oo, tama ka, Princess! Ang talino mo!
Ay, Makoy, ano ka ba? Matagal na ako matalino.
Ha? Before naman naging matalino yan si Princess.
Baka kasi gusto niyang kunin natin siya para maintindihan natin yung sinasabi niya.
Ay, oo nga no.
At dahil me ang smart, ako ang kukuha sa kanya. Ay, wow ha! Yung malitaw-malitaw with me pa talaga ha? Huh?
Haha, oh, tignan mo, Princess, pati duwende ayaw sa'yo.
Huy, ano ba kayong dalawa? Manahimik nga kayo dyan. Pati ba naman dito mag-aaway kayo?
Hoy, teka lang! Tumahimik muna kayo!
Bakit, Makoy?
Tingnan niyo yung duwende, oh! Tinuturo si Angel!
Hala, Angel, baka may gusto sa'yo yung duwende. Manahimik ka nga dyan, princess!
Hindi nga! Baka kasi gusto ng duwende na si Angel yung magbuhat sa kanya, kaya si Angel yung tinuturo niya.
Hala, oo nga no. Sige nga, Angel, subukan mong ilagay yung kamay mo kung aakyat siya.
O, sige, wait lang ha.